Good morning guys. Ah, may dalawang kahon ako dito guys na pinamili kahapon. Ayan, ngayong umaga ko lang siya ipapakita sa inyo. Kasi may alaga ako kahapon guys, kaya hindi ko magawang mag-video kahapon. Kaya ngayong umaga lang ako makapag-video. Ayan, at saka araw ng linggo ngayon guys, wala akong alaga. Ayan, ah, papakita ko sa inyo guys yung pinamili namin kahapon. Tapos, alam niyo ba guys, ah, halos isang linggo mahigit akong hindi nakapamili sa bayan. Ngayon, kahapon lang kami nakapag-grocery sa bayan guys. Ayan, papakita ko sa inyo yung pinamili ko kahapon guys. Ayan guys. Bali, itong mga kahon guys, nabuksan na ito kahapon kasi may bumili na dito ko, dito ko pa kinuha sa loob ng kahon. Ayan, itong isang kahon na to guys ay mga puro sabon, shampoo. Ayan. Ayan guys, so mga puro sabon, shampoo. Bigat. Ano, mamaya na yan guys. Tapos ito, mga puro, mga, ano, ano bang tawag nito? Mga chichirya, kung ano-ano pa. Ayan. Ayan guys. Habang papakita, habang i-share ko sa inyo yung pinamili ko kahapon guys, ay nahigop din ako ng Energen Vanilla. Mainit pa siya guys, kaya mamaya ko na siya inumin. Ayan. Ayan, konti lang naman itong mga chichirya ko guys, hindi ko na siya isa-isahin. Malapit na ang pasukan guys. Isang linggo na lang ata ang ano guys, pasukan na. Isang linggo na. Isang linggo na lang ang bakasyon ng mga bata. Dalawang ano, dos days, kulay dilaw. Tapos kumuha yung anak ko para sa ano, para sa dalawa kong apo. Tapos, ano, Red Choco. Anim ata ito. Tapos Richeese, bali apat lang kinuha ko. Richeese. Tapos, wa, Waprits, Waprits, isang balot. Tapos, pangkuskus Scotch Brite. Ayan. Isang may foam, ay dalawang may foam, tapos dalawang walang foam. Dalawang bulak. Tapos, sinigang mix, ayan. Hindi na ako kumuha ng may pinggan kasi sobrang dami na namin pinggan. Kaya ang kinuha ko ay yung kape, yung pre niya. Tapos, iodize. Ayan, kumuha yung anak ko pang amin lang ito guys.
Tapos kanton na original. Ito, apat nito. Tapos sweet and spicy, apat din. Ayan, apat na sweet and spicy. Bumili pala yung anak ko ng ano, klaro na mantika guys, pang amin-amin lang ito. Tapos, bumili rin ako ng ano, Bear Brand na ano, choco. Ayan. Isang tie, may free siya. Ayan, pag bumili ka ng seven, may free isa. Tapos yung ano, yung hindi choco, ayan. May free din siya. Swak. Ah, pag bumili ka ng sampu, may free isa. Tapos Fudgee Barr, isang balot. Tapos kanton na extra hot, ayan, apat din. Tapos Hansel na ano, yung plain lang, isang balot. Tapos meron din akong biniling kanton na chili mansi, apat. Magic sarap, isang tay. Tapos patis na nasa plastic bottle, suka at saka patis. Tapos yung ketchup kong nasa bote, dalawa na kinuha ko mga kasari. Tapos suka na two hundred milliliters, dalawa. Tapos nasa pack na ketchup, dalawa din. Tapos yung kape ko guys, dati tatlong ano lang ako bumili, tatlong tay. Isang ganito na binili ko, ang laman niya ay apat na tay ata ito. Apat na tay yung laman nito. Dati tatlo lang binibili ko. Ayan, kumuha na ako ng isang tali. Ayan. Tapos, yung dilata ko guys, ilan-ilan lang din naman to kasi meron pa ako doon sa tindahan. Ayan, yung iba, isang maliit, isang malaki. Ayan, di ko na yan, dito ko na lang ito ibababa sa ano guys. Tapos, century tuna, isang maanghang at saka isang hindi. Tapos, wow ulam. Kumuha ako ng dalawa. Ayan, gawa ng kapitbahay namin, pang ulam sa aso. Tapos, mega red. Ayan. May isa pa kasi ako doon at saka yung green. Mayroon pa ako sa tindahan. Tapos, corned beef na Argentina, isa lang kasi mayroon pa ako isa doon. Meatloaf, dalawa. Tapos, ano, kaninorte na maliit, dalawa. Saka makarel, isa lang kasi may isa pa ako doon. Ano yun, Nay? Saglit lang, guys. May tao. Ayan, guys. Ah, may pumunta kasi matanda sa amin, guys. Eh, ano siya, yung wala na siyang, may mga pamilya naman siya, guys. Kaso nga lang, pinabayaan na siya ng pamilya niya kasi pasaway siya. Pag binigyan siya ng panggastos niya, ah, ano siya, wala siyang tigil ng kapapunta ng bayan, kaya hindi na siya binibigyan ng kamag-anak niya. Tapos, ano, ah, dito na lang siya sa mga tao nahingi, kung kani-kanino siya nahingi. Tapos, pag binibigyan ko siya, lagi siya napunta dito.
Yung ibang tao, ah, inaayawan na siya ng pagbigay. Kasi araw-araw kasi siya nanghihingi guys. Pero mayroon siyang ano, mayroon siyang sa senior. Pag dumating yung pera niya sa senior, sinasayang lang din niya. Pabalik-balik siya sa ano sa bayan tapos ano, ah, bumibili siya ng kung ano-ano. Bili siya ng damit kahit marami naman siyang damit. Kaya ang ibig ko sabihin, sinasabihan ko siya na pag may pera siya, huwag niyang ubos-ubusin. Kaso nga lang pag pinagsabihan mo siya, guys, ah, nag, ano siya, nagagalit. Kaya hindi ko na siya pinagsasabihan. Pero pag napunta siya dito, binibigyan ko siya. Minsan, ano, nagtatago ako. Kasi, minsan gipit din ako. Kahit sabihin mo may tindahan ako, guys, gipit din ako. Eh, mahina lang naman ng benta ko ngayon mula nung walang pasok, mahina ang benta. Kaya, minsan, pinagtataguan ko siya. Nakokonsensya din ako minsan kaso nga lang iniisip ko kasi guys, sabi ko, sa iba na lang muna siya manghingi. Pero pag nasa mood ako guys, binibigyan ko naman siya. Halos araw-araw nga siya, binibigyan ko siya. Pero yung ibang tao talaga guys, talagang pinag-, hina, hindi na siya binibigyan. Ayan guys, ito naman sa isang kahon guys, mga sabon-sabon naman ito. Ayan, may bumili kasi nito yung isa kanina guys, kaya nabuksan na rin tong kahon na ito. Tapos ito, Dove na ano guys, conditioner. Ayan, may free siyang isa. Tapos Dove na shampoo, may free din siyang isa. Kulay pink yun. Tapos ito blue, Dove din, may free isa. Tapos Surf na liquid. Ayan, wala siyang free guys. Minsan lang ito may free. Ayan, bali dalawang, bali isang tay binili ko. Tapos, Pantene na shampoo. Ayan, may free isa. Tapos, cream silk. Ayan, sa anak ko ito guys. Ito, pag na-, nakuha siya nito, binabayaran niya ito sa akin. Sa kanya ito. Mamaya daw niya babayaran ito. Ano, pero meron akong kinuha pang tinda guys. Ayan. May free siyang isa. Tapos, antibac, tatluhan, may free isa. Tide na powder, tatluhan din. May free din siyang isa. Ariel, ayan, may free din siyang isa. Cream silk na green, ayan, may free isa. Tapos, Zonrox guys, one liter ata ito. Ayan, may, um, may nagre-request kasi sa akin ito guys, ang laki oh. Ayan, may nagre-request, kaya ibinili ko siya ng isa. Kasi bago naman siguro niya matap-, mabili, ay, bago naman siguro niya maubos to, nakabili na uli ako. Tapos, yung sumunod sa maliit, ayan, purple. Ayan, dalawa. Dalawa na binili ko guys. Kasi lagi akong nauubusan. Nabibitin daw kasi sila dun sa maliit. Tapos yung original, ganun din. Sumun-, ang laki niya ay sumunod sa maliit, dalawa na rin. Para hindi ako maubusan. Tapos, Bioderm na pink, dalawa. Hindi ako bumili ng Safeguard guys kasi ano. Aba, bakit? Ay, ito pala. Akala ko naiwan ko yung Bioderm na blue. Ayan, dalawa din.
Tapos, Tide Jumbo, apat lang. Kasi nga, wala na masyadong nagagamit ngayon ng barita guys. Puro ano na, puro washing na sila. Kaya wala na masyadong nagamit ng sabon na bar. Tapos Surf na Jumbo, isang red, isang pink. Kasi meron pa akong tig-iisa doon. Hindi ako nabili ng marami guys kasi nai-stock lang. Wala na kasi na, wala na masyadong nagamit ng ano, ng bar ngayon. Kasi yung kapitbahay ko pag hindi automatic, ayan, washing. Puro washing na sila guys. Camel. Anim na camel. Ay, camel. <laughs> Ano ba yan? Kala pala. Camel. Nalito na, nalito na ako guys. Kala, anim. Tapos, todo tipid. Ito, anim din ito. Tapos, kumuha rin ako ng Tide bar na kulay green. May, may green sa balat. Ayan. Dati kasi nakalagay dito. Ano, kalamansi. Kaya ayan. Dalawa lang guys kasi minsan may naghahanap nito. Minsan lang naman yun napunta dito guys. Pag wala siyang mabilhan. Il- ilan? Saglit lang guys, may nabili lang ng sigarilyo. Ayan guys. Pinagbilang ko lang yung bumili. Tapos na akong ano guys. Ayan guys, pinagbilhan ko lang yung bumili sa tindahan. Ayan guys, pagkatapos kong buklatin yung aking mga pinamili, ibabalik ko naman ngayon yan sa ano, sa kahon para dalhin dun sa tindahan. Ang hirap mag-vlog guys. Bubukla, papakita mo yung pamimili mo pagkatapos buklatin, ibabalik mo naman sa kahon. Medyo mainit-init pa guys. Ayan guys, ay babalik ko muna ito sa kahon guys para mai-display ko na kasi wala nang laman yung aking tindahan guys. Wala nang kalaman-laman yung aking tindahan. Kalbong-kalbo na. Ayan guys, mamaya, mamaya uli guys. Ibabalik ko lang to sa kahon at para mai-display na. Ayan guys, yan lahat ang napamili ko. Yan. Nasa halagang ano lang yan guys, ah, uh, three four. Nasa three four lahat yung napamili ko guys. Ayan. Ayan guys, pakita ko muna sa inyo yung laman ng tindahan ko bago ako mag-display. Ayan. Ayan, yung lagayan ng tinapay ko guys sa said. Mga chichirya said din. Ayan yung mga shampoo-shampoo ko, conditioner. Ayan. Ayan guys, magdi-display na ako guys.
Ngayon guys, nagbubutas naman ako ngayon ng mga ano ng chichirya para maisabit na. Tingnan nyo yung pangbutas ko guys, oh. Ano bang tawag nito guys? Nakalimutan ko guys. Ito ang ginagamit ko guys kasi may binili akong pangbutas na ganito. Ang ano naman, ang tigas gamitin. Sayang lang yung bili ko guys, hindi ko siya ginagamit. Ayan guys, oh, ang tigas gamitin. Ayan. Ang tigas niya gamitin kaya hindi, hindi, hindi ito ginagamit ko. Ito na lang. Mas maigi pa to, ang isang ganun ko lang eh, nabubutas na siya. Oh, ang bilis niyang butasan kaysa dito. Ang tigas niyang gamitin. Bago siya mabutas, i-, ididiin mo pa siyang ganun. So, tingnan mo to guys. Pag ito ginamit ko, ang, ano, ang bilis lang makabutas. Ito kasi guys, bago ka matapos, masakit sa kamay. Ang sakit sa kamay bago ka matapos. Buti na lang may ganito kami guys kasi nung nag-aaral pa yung anak ko, bumi-, bumili talaga akong ganito kaysa manghiram ako ng manghiram. Ayaw ko ng takbo ako ng takbo sa kapitbahay tapos minsan ayaw ka pang pahiramin. Kaya ako guys, hanggat may pera ako, nabili talaga ako pag yung mga may kailangan ako. Nabili talaga ako kaysa natakbo pa ako sa kapitbahay.
Minsan yung iba natakbo dito sa amin. Pero mas mapera sila sa akin. Pero napunta pa talaga sila sa kapitbahay. Kaya minsan labag sa kalooban na pahiramin mo kasi mas mapera sila sa akin. Mas mapera sila. Ayaw nilang bumili ng kanila. Ayan guys, i-display ko muna to guys. Ayan guys, tapos na ako mag-display. Ayan. Yung mga chichirya ko na isabit ko na rin. Ayan. Wala na pala ako doon ano, mga kasari oh. Energy Choco. Nakalimutan ko kagahapon kumuha. Ayan. Yung lagayan ko ng tinapay kahit paano may laman na. Ayan. Yung lagayan ko ng mga sabon guys oh. Mga ano, pigtas-pigtas ko. Mga shampoo, downy. Ayan guys, mahirap kumuha ng video guys. Kasi sa liit ng tindahan ko, mga conditioner ko. Ayan, mga powder, downy. Ano yan? Mayroon. Ate, mag-ano ka? Pigtas ka dyan. Ay, magpigtas ka. Magpigtas ka ng isa. Ano, eight at saka seven. fifteen? Ah. Ay mga kasari, may bumili lang. Ayan, ayan mga aking mga pigtas-pigtas. Ayan, mga sabon-sabon ko. Ayan guys, may napapatugtog sa kapitbahay ko guys. Ayan guys, ah, naputol yung video ko kanina guys kasi yung kapitbahay ko ay napa-music. Ayan, dito naman sa mga dilata ko guys. So, ayan. Ayan, wala nang kalbo. Hindi katulad kahapon, eh, kalbong-kalbo talaga mga kasari yung aking estante kong yan. Tapos dito sa baba mga kasari ay wala, dadalawa na lang yung aking plastic bottle na soft drinks. Ayan, tapos yung mantika ko, aapat na lang. Ayan, baka bukas pa ako bibili ng mantika mga kasari kasi may apat pa naman ako dyan. Ayan, yan, di pa ako nakabili ng ano, yung soft drinks na sa plastic bottle, baka bukas na rin. Tapos yung nasa plastic mga kasari ay ilalagay ko yan doon sa timba kong sa lalayan. Yung mga kanton-kanton kong yan. Sinasalalay ko kasi yan mga kasari kasi hinahabol sila ng langgam. Ayan. Ayan. Ayan lang mga kasari, natapos ko na yung aking pagdi-display. Ay kahapon nga pala mga kasari, ayan, may dumaan na nagtitinda ng mga paminta. Ayan, kumuha ako ng buo, tapos pino, tapos yung laurel. Ayan. Kahapon ko yan binili mga kasari, hindi ko pa naisabit. Tapos may papre siyang tawas. Isang haba na tawas, may papre siya. Hindi ko na nga sana yan kukuhanin mga kasari kasi nakakaawa naman din yan. Mga nagtitinda ng mga yan, konti lang tubo nila. Pero, pero dati yung ano, pag may nagbibigay sa akin ng ganyan, hindi ko na kinukuha. Pero kahapon, kinuha ko na lang din. Ayan, babalik gusto ko sana ibalik sa kanya, pero hindi ko na naibalik sa kanya. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari. Ayan, natapos, natapos ko na ang pagdi-display ko. Ayan, bye-bye na muna mga kasari.